ka-alarma na sa mga residente sa Jensan o mga business owners ang sunod-sunod nga krimeng nahitabo sa siyudad. Asa labing ulahi mawang pagpamusil patay sa usa ka lalaking nakabunet kang Rinante Tampos sunod sa mismong salon sa The Process Street sa barangay na Jangas West, Jensan alas ay 55 sa gabi. Singgit sa mga residente ang hugot nga police present sa bahin sa siyudad aron pugngan ang pagkahitabo sa krimen. Oh, it, Hi. Uh, wala, sa, may, may sa, sa bahi ni Ani Ligaspi, tindera sa katapad nga establishmento asa na itabu ang krimen, hilabihang trauma ang nasinatian niya hangtod sa karon hinungdan nga panawagan niya sa kapulisan, nga pahugtan pa ang pagbantay sa siguridad ta na usab sa mga nitisen, luwas pa ba nga puyan ang dakbayan? Sa ulahi usab nga pamahayag ni Police Colonel Nico Olaybar Jr., ang direktor sa General Santos City Police Office, nga dunay mga pulis nga nagatuyog sa matagkaroon og Samtang dun na usab di si size ka mga checkpoint nga gimuntar sa tibuok dakbayan. Samtang wala pa gi pagula nga pamahayag ang local government unit sa Jensen kalabot sa mga gakahitabong krimen sa syudad. In the heart, of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani. Alang sa 9.5 Brigada News 7 Jensen. The Second News Authority.